Right mga kabisyo, lumalabas na sa kanyang sinasakyang kotse. At papasok na sa loob, no? Ito. Ito na siya. So ngayon, hapon mga kabisyo. Dito tayo ngayon sa Pampanga, no? Matintayan na isang kasal uh, para saksihan natin ang isang uh, pag-isang dibdib ng dalawang nagmamahalan. Uh, yung lalaki mga kabisyo ay taga Manila, at saka yung babae naman uh, dito sa Pampanga, kaya dito sa sa Pampanga napili magpakasal mga kabisyo. Mga kabisyo. Ito mga kabisyo, yung simbahan dito sa may ano uh, Pilar, Pilar Village sa may San Fernando, Pampanga. Ayan po. Ito na mga kabisyo, dumating na yung bride, no? Ito ang kanyang sinakyan. Ito na siya. Naglalakad out sa gitna. Ang pinakaharapan ng simbahan, mga kabisyo. Ito yung simbahan. Nandito na siya sa gitna. Ayan. And then nag-start siya maglakad. Papasok doon sa loob. Ito, inaayos yung kanyang ano. Mga kabisyo. Ah, papasok na siya sa loob, no?
Yes, Bri. Ay, hindi po naka-open tayo dyan, Bri.
Ayan. Ayan. Inayos muna ang kanyang uh, tawag dito, suot, no? Habang bago pumasok sa loob. Ito siya. Ayan. Mga kabisyo, no? Unti-unti na binubuksan yung pintuan para makapasok na yung bride, no? Ayan, ah. Ayan na po. Papasok siya sa loob. Ayan na.
Yan na siya mga kabisyo. Papasok na yung bride. Kaya sinalubong na siya ng groom. Ayan po mga kabisyo. Ito na muna tayo. Ayan po mga kabisyo. No? Tapos na ang seremonya ng pa- pare. No? Ayan. Nag-umpisa na sila mag uh, picture taking. No? Ayan po. Tapos na. Naglalabasan na sila.
Once again, our guests will now proceed at reception venue at the banquet, Lazatin Boulevard,
Yung mga abay-abay. Ayan mga kabisyo. Dito sa, dito ang kanilang uh, reception area, no? Ito banggit. Ito yung building mga kabisyo.